Humayo ka, kaibigang Tom Sawyer, maglakbay kung saan mo man naisip. Sige, Tom, humayo ka, humayo ka't maglakbay pa, wag lang kalilimutan kami. Sige, Tom, humayo ka, humayo ka't maglakbay pa, wag lang kalilimutan kami.
Ah, kagabi nga pala nagpunta kami dito sa isla ng Jackson at naging mga pirata kami. Huck, gising na! Ben! Gising na! Ben!
Eh, Tay, patulugin niyo pa ako. Uh,
Ben, ano bang sinasabi mo? Di ba mga pirata na tayo?
oh, huh, oh, mm, oh.
Di ba? At ito ang ating kampo.
Oo nga pala, narito tayo sa Island Jackson.
Hindi na tayo kailangan pumasok sa paaralan.
Tama ka, Tom. Tama ka ron.
Nagsimula na siguro yung klase natin ngayon.
Nakakaawa naman sila.
Hindi lahat. Marami pa ring bata ang gusto nilang mag-aral.
Gustong maging matalino?
Oo nga. Teka, nagugutom na ako.
Gutom na rin ako. Ah, Huck, gumawa ka ng siga. Kami naman ni Ben, manghuhuli kami ng isda.
Ayos!
Uh, talagang napakasarap ng ganitong buhay, Tom!
Oh, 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 ang laki isda nito!
Baka makawala!
Tulungan mo ako, Tom! Ay! Uh, ah, ah, ah,
Oh, hawakan mo mabuti! Akin na nga, di ka pa sanay.
ah, ah, ah!
Ang laki nga nito, Ben! Ben!
Ha? Oo nga, ang laki nga talaga ng isda! Ang sarap! Ang sarap ng amoy!
Hindi pa ba natin yan kakainin?
Kailangan muna maluto maigi yan, Tom.
Kainin na natin yung tapang baboy! Sige na!
Huwag muna, ititira pa natin yan para sa ibang araw. Ano ka ba naman dyan, Ben?
Gaano katagal ba tayo dito?
Ben!
Bakit?
Ngayon ko lang nalaman, ganyan ka pala kaduwag.
Ako duwag? Hindi ah!
Kasi parang ngayon pa lang gusto mo nang umuwi. Gusto mo na bang bumalik sa tatay mo?
Hindi ko naman sinabing gusto ko nang umuwi ah! Baka ikaw gusto mo na!
Talaga?
Oo talaga!
Kung ganun, bakit mo tinanong kung hanggang kailan tayo dito sa isla?
Dahil talaga namang hindi nagtatagal ang mga pirata sa lupa, hindi sila ganun!
Siyempre, maglalayag din tayo, Ben. Kaya nga tayo nandito kasi may inaayos sa barko natin, di ba, Hak? Uy, Hak, ano ba?
Sinabi mo eh, eh di gano'n na nga. Aba, luto na!
Ha?
Yeah. <laughs>
Mm, mm, sarap.
Dito tayo. Hmm. Tuloy kayo.
Ah.
Mm. May itatanong ako sa inyong lahat. Kung may nakakaalam ng sagot sa inyo, sabihin sa akin. Ibig ba niyo ako na magsabi sa kanila, Ginoong Rogers?
Pinauubaya ko na po sa inyo.
Ah, sige. Ah, tungkol ito kina Tom at Ben. Ang dalawang ito ay wala rito sa paaralan ngayon. Ang akala ko'y naglalakwatsa lang sila. Ngunit nagkamali pala ako, hindi pala. Ang mga magulang nila ay narito ngayon. Pumunta sila rito ngayon at kinausap ako. Kagabi pa pala sila wala.
Uy, wala sila.
Tahimik! Tahimik kayo!
Mga bata, kung may nalalaman kayo kung saan nagpunta si Tom, kung mayroon kayong alam, sabihin niyo sa akin. <laughs>
Kung meron din kayong alam kung nasaan si Ben, pakisabi lang sa akin.
Sino sa inyo nakakaalam kung nasaan naroon ang dalawa? Wala ba sa inyo nakakaalam talaga?
Ah, Joe, kaibigan mo si Tom. Wala ka bang nalalaman kung saan sila talaga nagpunta?
Ikaw, Joe, may alam ka ba?
Wala po. Nasa lubong ko po kahapon si Ben.
Nasa lubong mo si Ben. Ano ang sinabi sa'yo ni Ben?
Tinanong niya po ako kung gusto ko raw po maging isang pirata.
Isang pirata?
Ang sabi ko po, mas gusto ko maging sikat na mga harang sa lupa. Sabi po niya, sayang.
Joe, anong ibig sabihin ng pirata?
Ang ibig pong sabihin ng pirata ay pirata.
Ano nga ang ibig sabihin ng salitang pirata, Joe?
Yung pong nangaharang ng barko sa dagat, kumukuha ng laman ng barko.
Alam ko yan, Joe. Ang tinatanong ko ay anong ibig niyang sabihin magiging pirata siya? Sabihin mo sa akin.
Eh di, naging pirata na po siya ngayon.
Ay, naku, Joe, ginagalit mo ko. Mamaya na kita parurusahan dahil ginagawa mo kung walang alam.
Sandali po lamang, Ginoong Dobbins. Maaari kayang niyaya ni Ben si Joe na maglaro sila ng pirata at sila'y lumayo.
Maglalaro ng pirata? Hmm.
Naalala ko nga pala, Ginoong Dobbins, ang sabi ni Sid, si Tom daw ay naghahanap ng kayamanan ng mga pirata.
Kung ganon, ang ibig niyong sabihin ay umalis sina Ben at Tom kagabi upang maglaro sila ng pira-piratahan? Eh, saan naman kaya sila nagpunta upang maglaro?
Huh? Bilisan natin!
Ah, ang laki.
Uh, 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 <laughs> Bagal mo kasi! <laughs> Bilis!
Ha? Tigil! May ahas!
Ah, ah. Ah, ah. Ah, ay. Ah, ah, ah. Ah! Ah!
Ben, ayos ka ba?
Oo! Ah, ah, ah.
Tignan niyo, oh, may barkong paalis sa Saint Petersburg.
Oo nga, no?
Ang barkong yan ay papuntang Illinois.
Ben, dito na lang tayo magbantay.
Oo, mas madali nating makikita dito ang mga darating na kaaway.
Hoy, tumingin kayo!
Bakit?
Ha?
Tingnan niyo ang ulap. Mukhang uulan. Umuulan na ngayon sa Illinois.
Bumaba na tayo.
Sumilong tayo sa kuwebang yun.
Ha?
Tara!
Ha? Dali niyo! Lumalakas ang ulan! Dali! Bilis!
Ang lakas ng ulan, sobra.
Hihinto rin naman agad yan eh.
Ang ganda naman itong maliit na kuwebang to, di ba? Dito ba tayo matutulog?
Tama, tutal basa pa hanggang mamaya ang lupa sa labas eh.
Ha?
Diba?
Ako, kahit saan, pwede matulog.
Oh, Tom, bumalik ka na rito, anak.
Ay, dapat na po pala ako magluto ng hapunan.
Oh, Tom.
Aba, tumigil na po ang ulan, inay.
Alam nyo ba, gusto kong maging piloto ng steamship.
Ako man!
Nakakatawa naman kayo. Ang pirata ay magiging piloto ng steamship. Pwede ba yun?
Kung magiging piloto ako, titigil na lang ako sa pagiging pirata.
Ako rin!
Pero Ben, mga pirata tayo ngayon. Yan ang wag na wag mong kakalimutan.
Oo! Narito tayo sa isla dahil inaayos natin ang sira ng ating barko. Ay, naku! Oh, oh!
Bakit ano yun?
Tignan nyo! Ang balsa natin! Tinangay!
Ha?
Ha?
Oo nga no.
Lumaki kasi ang tubig buhat kanina eh.
Anong gagawin natin ngayon, Tom? Uh,
Wala na tayong magagawa.
paano tayo aalis dito?
Huwag ka mag-alala, may maiisip tayong paraan.
Eh, ano naman yung iniisip mo?
Ben, ako nang bahala.
Ikaw ang bahala.
Oo, basta huwag ka na maingay.
Ben, alam mo ba, si Tom ang amo natin. Siya ang nakakaalam sa atin. Siya na bahala, di ba, Tom?
Tama yun. Oh, buhatin na natin itong mga pagkain doon sa kuweba.
Sige. Ang bigat. Uh, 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 ang hirap naman. Napapagod na ako, Tom.
Ayan na eh.
Ah, kayo pala, Hepe. Sandali lang po. Inay? Inay, may bisita po tayo. Narito po si Hepe.
Masamang balita ba, Hepe?
Ginang Polly, kanina po ay may natanggap kaming balita na may nawawala daw pong balsa sa may itaas ng ilog. At sa palagay po namin ay yun ang ginamit ng mga bata upang paglaruan.
Isang balsa?
Opo, pero hindi pa po tayo nakakatiyak.
Bakit sa balsa pa?
Nag-aalala nga rin po si Ginoong Rogers.
Alam kong uuwi si Tom. Patalilis yung aakyat ulit sa bintana mamayang gabi. Sigurado akong uuwi siya mamayang gabi.
Sana'y ganun nga po.
Ah, salamat sa pagbabalita mo sa amin tungkol sa balsa at kung may iba pang balita, paalam mo lang sa amin, Hepe.
Huwag po kayong mag-aalala.
Uh,
Inay, huwag na po kayong mag-alala. Sigurado po akong uuwi si Tom mamayang gabi. Makikita niyo.
sana nga, Mary.
Sigurado po yun.
Uh,
Ang sarap pala ng hindi ka pinapagalitan sa ginagawa mo, no?
Talaga, masarap ang malaya. Oh, huwag mo sabihin gusto mo nang umuwi, Ben.
Eh, hindi pa.
Ako, araw-araw ako malaya eh. At masaya ako kung kasama ko lagi ang mga kaibigan ko. Dahil kung saan-saan kami pumupunta, ang saya nun.
Magkakasama na tayo habang buhay mula ngayon.
Nawala na. Nawala na ang ating balsa.
Tom, ano bang korte ng islang ito?
Huh?
Ipaliwanag mo naman sa amin, pwede ba?
Ah, uh, mahaba na medyo masikip. Ah, uh, ganito. Ah, uh, sandali, iguguhit ko. Ang Mississippi ay ito. Ang Saint Petersburg ito naman. Sa kabila nito ang Illinois. Dito naman ang islang ito. Mga walong daang metro sa bayan natin. Dalawang daan at limampung metro naman sa Illinois. Mababaw lang sa may bandang Illinois kaya hindi nakakaraan dito ang mga steamships. Dito oh.
Eh di kaya pala natin languyin ang Illinois.
Oo, kaya lang mabilis ang agos eh.
Maaari nga natin languyin yan eh, hanggang sa Saint Petersburg.
Kaya natin yun, syempre.
Hindi ko kaya.
Aba, dapat makakalangoy ka na malayo.
Sanayin natin kaya si Ben na makalangoy na malayo bukas.
Ang galing na naisip mo. <laughs>
<laughs> Inaantok na ako. Matutulog muna ako ah. Ah.
Hindi pa ako inaantok eh.
Maya-maya pa ako matutulog.
Oh.
Huh?
Oh. Oh.
Natatakot ka ba, Ben?
Uh, hindi. Giniginaw lang ako, Tom.
Giniginaw. Eh, may siga tayo eh.
Oo nga pala, no?
Becky. Becky.
Huh? Ano yung sinusulat mo? What? Uh, Becky? Yan ba si Becky Thatcher?
Ah, hindi, hindi. Bakit ka naman isusulat yung pangalan na... <coughs>
Tuloy po.
Akala ko'y nakahiga ka na.
Nag-iisip po kasi ko, inay.
Tungkol kay Tom?
Opo.
Nakikipaglaro lang yun kung saan kasama ng mga kaibigan niya.
Sana ganun nga po, inay. Kasi po, nag-away po kaming dalawa ni Tom.
Ay sus, lagi nangyayari ang ganun sa mga bata.
Baka po kasi masyadong iniisip ni Tom ang away naming dalawa at...
<laughs> Kung ano-ano iniisip mo. O sige na, mahiga ka na at matulog. Bukas makikita mo na si Tom sa paaralan ninyo.
Ha? Babalik ako.
Ah, ikaw pala, Ginoong Rogers. Tumuloy kayo.
Ko, wag na, gabi na eh. Sandali lang naman ako eh. Huwag kang magugulat sa sasabihin ko sa'yo, ano?
Ah, masamang balita tungkol kay Tom?
Masama rin balita tungkol kay Ben ko eh. Nakita na ang nawawalang balsa.
Ha?
Ang balsang kinuha ng bata nang umalis. Nakiusap ako sa mga kaibigan kong hanapin ang mga bata sa tabi ng ilog kahapon. At nakita na lang ang balsang nakalutang sa may pangpang mga limang kilometro buhat dito.
Baka naman bumaba sa balsa yung mga bata.
Hindi, hindi gano'n ang nangyari palagay ko.
Hmm? Anong ibig mong sabihin?
Ang balsa'y durog-durog nang makita.
Ah! Ah!
Ha?
Ah! Ah!
Oh, Ginang Polly, magpakahinahon kayo!
Huwag, huwag kang malikot, Ben.
人が生まれる前から流れているんだね。空より広い豊かなミシシッピリバー。君はいつでも明日を指さす矢印さ。知らない世界へ行こうと歌ってる。きっといつか行くよ僕も君が目指す海へ。そして君に負けないくらい遠く旅をするんだ。